Sobrang liliit. Pero may dalang panganib.
At sa hangin po ng Metro Manila, nalaman din natin na lahat pala ng mga lugar sa Metro Manila ay may microplastic sa hangin. At sa aming pag-aaral po sa Mindanao, nalaman din po namin na ang mga bangus ay may mga microplastic na rin. At yung pag-aaral po sa China, nakita nila yung microplastic ay nandoon sa bato sa apdo. Meron na po sa dugo, ito ang microplastic ay nakita na nga sa utak, nakita na ito sa ating baga, nakita na sa ating puso.
Para maiwasan natin yung mga microplastic na tinatapon lang sa katubigan, eh i-recovered ng bawat residente.